Alam mo ba na ang Pro Deo et Patria, para sa Diyos at Bayan, ay buod mismo ng pananampalataya ng IFI? Hindi ito simpleng motto. Isa itong deklarasyon na ang pag-ibig sa Diyos ay hindi maihihiwalay sa pagmamahal sa bayan. Sa ating tradisyon, ang pananampalataya ay hindi lang dasal, kundi tungkulin na makiisa sa paghihirap, pangarap at pakikibaka ng sambayanan. Kaya kapag sinasabi natin ang Pro Deo et Patria, hindi lang tayo nagbabanggit ng lumang salita. Ipinapaalala nito na ang bawat Aglipayano ay tinatawag na maging saksi ng katarungan, katotohanan at pagkakaisa. Ang Diyos na sinasamba natin ay Diyos ng bayan at ang bayang pinaglilingkuran natin ay tahanan ng Diyos. Ito ang puso ng ating pananampalataya. Ang pagsamba ay dapat magbunga ng paglilingkod at ang paglilingkod ay dapat nakaugat sa Diyos. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod.